Grabe. Nagutom ako sa ginawa natin.
Ah. Poor Dad. Paniwalang paniwala talaga siya sa acting ko. Dad, I'm so sorry. Pero para sa atin naman talaga to eh. Promise. You'll see. Sige, tita. Inggitin mo pa ako dyan sa phone mo. Tita Jenny, can I borrow your phone? Gusto ko lang kasi i-check yung socials ko eh. If hinahanap na ba ako ng friends ko, you know.
Mm.
Please.
Ayan.
Thank you.
Justin? Oh my gosh! Nahanap na si Justin?
Justin? Di ba yan yung best friend ni Xavier?
Baka nagpakita na rin siya kay Xavier. And maybe... Oh my God! Nakalaya na si Xavier! Nakalabas na siya sa kulungan. And he's with his mom.
Hindi lang nanay niya. Look.
Princess?
Ano ba? Sasabihin ko na ba sa kaibigan ko general na nakidnap si Libby?
Wag! Oh, wag po!
Divina, kailangan na natin humingi ng tulong.
Kailangan natin mag-isip bago kumilos. Paano kung nakatulog yung mga kidnapper? Eh di baka mas lalong mapahamak si Libby.
You know what, Divina has a point. Baka kung ano ang gawin nila sa anak ko.
Raymond, hindi tayo pwedeng tumunganga dito.
Alam mo, hindi ko to dapat sabihin, pero tama siya eh. Anong gagawin natin? Tutunganga lang ba tayo dito? Kailangan mailigtas na si Libby.
Oh my God!
Divina.
Kalat na kalat na sa social media na nakidnap si Libby.
Ha? Ha? Paano nangyari?
Paano to kumalat?
Ewan ko.
Anong gagawin natin?
This is not right. Paano nangyari to? Sino nagkalat ito? Tayo lang naman nakakaalam na nakidnap si Libby. Ha?
Raymond, kailangan na natin mag-report sa mga pulis. Sooner or later, malalaman nila to. Ah.
Delikado pa rin!
Ano ba problema mo?
Si Libby baka masaktan!
Kung hindi tayo magre-report, hindi rin naman sila kikilos eh.
Teka, alalahanin mo na Cristobal ang anak mo. Pag nalaman niya ng mga pulis at ng mga kaibigan kong general, sila mismo ang tatawag sa akin. At siguradong patay yung mga kidnappers na yun.
Teka, Pusoy, paano nangyaring hindi nakidnap si Libby?
Eh, naku po, kitang-kita ko po si Libby kanina sa Kalye otso. Siya mismo yung sumakay doon sa itim na van. Kalmadong-kalmado lang, wala naman akong nakitang katabi niya na pwedeng tumutok ng baril o ng patalim. Kaya sigurado ko, hindi kinidnap yun.
Pusoy, kung totoo man yan, baka, baka gawa-gawa lang yung kidnapping na yan.
So, paano naman kumalat ang kidnapping? Baka naman may nakarinig sa inyo kanina.
Kasi imposible. Kasi nasa loob kami ng van. At saka yung pwesto namin, yung wala masyadong tao.
Pero hindi naman na importante yun, di ba? What should we do if this blows up?
Nagsisimula na mag-blow up. Sigurado ako liliit ang mundo natin. Hindi tayo pwede mabuko. Ah, Sonia!
Asan ka?
Naghahanda ng pera. Dapat ready tayo para sa mga kidnapper, di ba?
Naku, bumalik ka na agad dito. Kasi nakatanggap kami ng tawag mula sa security personnel ng Kalye otso. Papunta na sila dito. May kopya sila ng C C T V. Mukhang nahagip pa yung, yung kidnapper ni Libby.
Sino daw?
Huwag ka na magtanong. Dalian mo na, pumunta ka na lang dito.
Paano nahagip? Sino nahagip? Ako? Kasi hindi tayo pwede mabuko. Hindi ako pwede madawit dito. Masisira ako sa mga kaibigan ko. Masisira ako sa angkan natin. Ano gagawin natin, Kaz?
Mas kumalma ka. Aayusin ko to. Pupunta ako dyan sa bahay ng mga Cristobal. Papanoorin ko yung C C T V na yan, okay?
Hindi ako papayag na isa sa atin yung madadawit dito. Dapat nga si Charlene yung nasisira, hindi tayo eh.
Oo na, kumalma.
Kaz, ano gagawin natin?
Aayusin ko to! Okay? Kumalma ka lang. Ah, Arnold, tara!